Good morning, good morning mga idol. Magandang umaga po mga idol. Bibisitahin natin yung ating manok na naglilimlim kung nagpisa na po. Ito po sila mga idol. Ayun, nagpisa na po mga idol. Oh. Dami na hong napisa. Dito na ho sila naglimlim sa ilalim ng drum. Kukunin po natin yan mga idol at ililipat natin sa kulungan. Oh. Ayan, dami na hong napisa mga idol. <laughs> Dami na hong sisiw. Kukunin ko po mga idol, ayusin ho natin. Dalawa po yung ating naglilimlim mga idol. Yung isa oh, inayawan na ho, binabaan na po. <clears throat> Ayan pa po, ito po yung isa, may sisiw na rin mga idol. Oh. Oh. Ay sisiw na rin mga idol. Oh. Ayan. May isa ng pisa, dalawa, tatlo. Tatlo na ho ang pisa. <laughs> Marami na naman tayong papisa mga idol. Yan yung mga papisa natin una mga idol. Oh, malalaki na. Oh. Malalaki na po sila. Hmm. Yan po yung unang palahi natin. Ah, malalaki na po. Unti-unti din mga idol, makararami rin. Yan po ang ating papisa ngayon mga idol.